Master ta! Master ta! Calamba to Hulugan Falls. Ayan o, simula na. Ha! Finish like sa Hulugan Falls. Ang lamig! Good morning! Dito na sa Bay. Sa bahay kung tawagin the Garden Capital of Laguna. Ayan na, pasok na. Simula sa Calamba. Tapos sa Hulugan Falls. Nasa may Lu- Luisiana, Laguna. Na ako sa Bay, Laguna. Nasa mga na fifteen kilometers. Praise the Lord. Ayan na. Nasa ko lang ang Victoria, Laguna. Ito, yung sabi nila, statue na ah, matatagpuan dito sa Kasabanga, Victoria, ano na. Nasa, ano na, twenty-one kilometers. Galing kami ng Calamba. Papunta ng Hulugan Falls sa may Luisiana, Laguna. Glory to God. No. Tapos na kami, nagsimula kami ng Calamba. Calamba, patatapos kami sa Hulugan Falls sa may Luisiana. Ito na kami sa Santa Cruz. Sa thirty-one kilometers na. Glory to God. Hello, good morning. Dito na kami sa ano, ayan o. Sa Pagsanjan, galing kami ng Calamba. Ah, matatapos kami sa Luisiana, Laguna. Kaya na, Pagsanjan, ng the tourist capital of Laguna. Woo! Maligaya pagdating, Cavinti, Laguna. Ano, mga nila, sa Cavinti na kami. Ang galing kami kanina sa ano, ah, Calamba. Ang pinaka-finish line ay sa, sa Hulugan Falls na may Luisiana. Ano, Cavinti na.